Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Isinusulong ng gobyerno ang agarang pagpapatupad ng Jolo Airport Development Project sa Sulu. Sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw na kasalukuyang binabalangkas ang lahat ng aspeto ng malaking proyektong pang-imprastrukturang ito upang masimulan agad ang konstruksyon. Nakahanda na rin anya ang isandaang milyong pisong pondo para rito. Kasama sa Jolo Airport Project ang pagtatayo ng Passenger Terminal Building, Perimeter Fence, Administration Building, paglilipat at pagtatayo ng Fire Station Building, pagkuha ng lupa para sa pagpapalawig ng runway at pagsasaayos ng lapad ng runway strip. Samantala, iniulat din ng Pangulo na pinaigting ng Philippine National Police ang pagpapatrolya sa karagatan sa pamamagitan ng Sulu Maritime Police Station upang labanan ang iligal na pangingisda. Hinimok din niya ang lokal na pamahalaan ng Sulu na suportahan ang kampanya ng gobyerno para sa kaligtasan ng mga mangingisda. Ito ay kasabay ng mga ulat ng patuloy na illegal fishing gaya ng paggamit ng dinamita at cyanide sa karagatan ng Sulu at marami rin sa mga bangkang pangisda ang walang kaukulang permit. Sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang panukala ng Private Sector Advisory Council for Tourism na maglabas ng isang executive order para sa agarang pagpapatupad ng Nomad Visa sa bansa na walang kasamang tax incentives. Ayon sa P S A C Tourism, makatutulong ang Nomad Visa sa pagtaas ng bilang ng mga banyagang nais bumisita at manatili ng matagal sa Pilipinas. Anila, magdudulot din ito ng mas mataas na kalidad ng workforce sa sektor ng turismo at inaasahang magiging daan sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa.
Binigyang diin ng konseho na isang pangunahing dapat pagtuunan ang suporta sa mga industry-specific training programs upang bigyan ng kinakailangang kasanayan ng mga individual para sa agarang pagbibigay sa kanila ng trabahong may kaugnayan sa turismo. Samantala, tinukoy ni Commission on Higher Education o C H E D Chair J. Prospero de Vera the third ang mga estratehikong hakbang para sa pag-unlad ng edukasyon sa turismo at hospitality sa bansa. Kabilang dito ang pagpapalawak ng mga institusyon na nag-aalok ng apat na taong kurso sa tourism at hospitality management. Balita naman sa probinsya, nailigtas ng Philippine Coast Guard ang isang sugatang tripulanteng Chinese sa katubigan ng Antique. Batay sa ulat ng Coast Guard, nahiwa sa L E C ang daliri ng trenta'y singko anyos na Chinese national na inhinyero ng barkong M V B B G Qinzhou habang naglalayag malapit sa Semirara Port nitong Huwebes. Dumating ang barko ng P C G na B R P Kalanggaman sa Nogas Island sa bayan ng Anini kung saan nakahinto ang barko. Binigyan ng mga tauhan ng P C G ang tripulante ng tulong medikal. Agad naman siyang dinala sa Muel Loney Wharf sa Iloilo City kung saan inihatid siya ng ahente ng barko patungo sa ospital. Ang M V B B G Qinzhou ay isang Hong Kong flag na barkong nanggaling sa Nansha sa China at papunta noon sa Tanjung Bara sa Indonesia. Nagsampa ng reklamong plunder o pandarambong si dating Senador Antonio Trillanes the fourth laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Bong Go. Sa tatlumpung pahinang reklamo na isinumite sa Department of Justice, pinuna ni Trillanes ang ilang proyekto sa ilalim ng Administrasyong Duterte na tinawag niyang maanomalya. Niya ang nasa isandaan at walumpu't apat na kontratang nagkakahalaga ng six point six billion pesos. Ayon kay Trillanes, ibinigay ang mga kontratang ito kina Desiderio Lim Go at Alfredo Armero Go, ang tatay at kapatid ni Senador Go. Paliwanag niya, hindi kwalipikado ang mga ito na humawak ng proyekto dahil sa limitadong kakayanang pinansyal at operational capacity. Bukod dito, nabigo ang kumpanya ng mag-amang Go na tapusin ang hinawakan nilang mga proyekto. Sinabi ni Trillanes na hindi lang ang pamilya Go kundi ang mga malalaking kumpanyang kasama nila ang posibleng madamay sa reklamo. Paliwanag pa ng dating senador, sa D O J siya naghain ng reklamo at hindi sa ombudsman dahil madali ang akses nito sa impormasyon na magmumula sa mga ahensya ng gobyerno na susuporta sa investigasyon. Nauna nang inilabas ni Trillanes sa mga alegasyong ito noong twenty twenty-one na tinawag namang kasinungalingan at rehashed ni na dating Presidential Spokesperson Harry Roque at si Senador Go.
Sa ibang balita, kinilala ng Estados Unidos ang pinaigting na kampanya ng Pilipinas laban sa human trafficking. Sa inilabas na Trafficking in Persons Report ng U S State Department, nananatili ang Pilipinas sa Tier one. Ito ang pinakamataas na ranggo para sa mga bansang tumutupad sa mga pamantayan ng pagsugpo ng trafficking in persons sa ilalim ng U S Trafficking Victims Protection Act of two thousand. Nasa Tier one status na ang Pilipinas mula pa noong twenty sixteen. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na kasing taas ng pamantayan ng Estados Unidos ang pagsisikap ng Pilipinas na labanan ang human trafficking. Kaugnay nito, nagsagawa ng assessment ang D I L G sa L G U ng Apayao para suriin ang mga sistema nito sa pagpigil sa mga insidente ng trafficking at pang-aabuso sa kababaihan at kabataan sa lalawigan. Panawagan nito sa publiko makiisa sa kampanya laban sa human trafficking at isumbong ito sa D I L G Action Line Against Human Trafficking sa telepono bilang one three four three sa Metro Manila, zero two one three four three sa labas ng Metro Manila at plus six three two one three four three kung nasa labas ng Pilipinas. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.